Hello po, mga ka-DDS. Ngayong papalapit na ng papalapit ang eleksyon ay nakakalungkot mang isipin, pero yung mga kalaban ay mas nagiging desperado pa para siraan si Duterte. Umabot na sa punto na kailangan pa nilang gumamit ng isang bata para lang batikusin siya. Kung meron kayong problema o ayaw sa isang kandidato, pwede niyo naman siyang batikusin sa pamamagitan ng pagbatikos sa kanyang plataforma, sa kanyang programa, o kaya naman sa kanyang mga plano. Pero hindi naman yata tama na pati bata madamay at gamitin para lang batikusin ng isang kandidato. Below the belt naman po yata yon. Alam ko na walang batas na nagsasabi bawal magpalabas ng commercial na naninira o nagbabatikos sa isang kandidato. Pero para umabot sa puntong gumamit pa ng isang bata, masyado naman po yatang sablay na yun. Sana naman sa ABS-CBN, inisip niyo muna yung bayan bago negosyo. Dahil maling-mali po talaga ito. At para naman sa inyo, mga ka-DDS, ituloy lang natin ang laban at huwag nating suportahan yung mga ganitong klaseng media.